Samantala, natukoy na po ng pulisya ang eksaktong paraan paano tumama ang bala na naging mitsa ng buhay ng stray bullet victim na si Stephanie Nicole Ella. Makakatulong daw ito sa pagtukoy sa suspect. Nakatutok si Salima Refran.
Yung trajectory po niya, patusok po na palabas pa rin po na ganun, in which palikod po talaga, nandun po sa likod po talaga yung firer po natin.
Sa likod galing ang ligaw na balang kumitil sa buhay ng 7 taong gulang na si Stephanie Nicole Ella sa kasagsagan ng pagsalubong ng bagong taon. Batay yan sa nilabas na medico legal report ng PNP Crime Lab. Ayon sa report, pumasok ang bala sa tuktok ng kaliwang bahagi ng ulo ni Nicole. Tumagos ito sa utak bago tumigil sa ilalim ng kanyang kaliwang mata. Sa bahaging ito, may namuong dugo. Dito rin na-recover ang bala ng kalibre 45. May maliit na pasa rin si Nicole sa may taas ng kanyang kaliwang labi na maaaring natamo niya raw nang siya'y bumagsak. Mas malinaw na rin ang posisyon ni Nicole na nanonood noon ng fireworks kasama mga pinsan.
Habang nanonood po yung bata, medyo naka-angle lang po ng konti yung kanyang ulo at ayun po, pag ganun po, I mean may angulong from the back, pa-forward po, pa-push po dun sa mukha po niya na dito.
Sa ngayon, nagko-concentrate ang investigasyon ng pulisya sa likod ng bahay ni Nicole.
Sa likod po. So dun po kami nagfo-focus po ngayon kasi nga po nag-narrow down na po. Hindi na po katulad noon na yung radius po talaga yung sinusunod namin.
Hinihintay pa rin ng pulisya ang 32 gun owner sa lugar na isumite ang kanilang kalibre 45 baril para sa investigasyon. Hanggang ngayon, bagamat may lead na ang pulisya, hindi pa rin malinaw kung sino nga ba nagpaputok ng kalibre 45. Salima Refran, Nakatutok, 24 Oras.